Hi guys! Magandang hapon guys. Ayan, busy-busy tayo guys. Kay marami tayo ngayong delivering. Marami tayong order na pagkain guys. Tulad niyan oh. Ayan siya. Ito yung laman niya guys. Ito. Pakita ko sa inyo ang laman ng aking order. Ayan, bangus siya. At ito ang gulay. Ayan, sili. Tsaka ano guys yan. Magandang hapon guys. Kain-kain tayo. Nagmemerenda kami. At ito yung na-finish na guys. Ayan, 10 balot yan. Ayan, 10 balot yan guys. Ayan. Magandang hapon guys. Hindi pa kami tapos. Ayan, marami tayong mga pagkain-kain dyan. Ayan. Ang daming mga pagkain-kain. Ito naman yung sotanghon natin. At may gulay tayo. At may Shanghai tayo dyan. Ayan. Magandang hapon guys. Kain tayo. Thank you Lord sa marami tayong order ngayon. Kaya wala muna akong tinda kasi may sideline muna tayo. Ayan. Magandang hapon guys. Guys, so nagluluto si Ate DC ng bangus. Ang dumi ng ano namin guys, oh, lutuan. <laughs> Gawa nung ano, aswiti.
Dami niluto.
Aswiti! Sa paninda ko guys, ayan. Nagpiprito tayo ng bangus. At ito na lang ang aming bangus. Marami pa rin gagawin, oh, hindi pa matapos-tapos. Ang dami nating kanin. Sino gusto ng kanin dyan? Char. Ayan, nasunog. <laughs> Ayan. Magandang hapon guys. Kain tayo. Yan lang po. Magandang hapon. Thank you so much for watching. And sa followers ko. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye.